So nagpost na nga po mga Lodi ng update ang Taragis Takoyaki patungkol po doon sa kanilang post na nag-viral na kung saan po ay meron po silang china-challenge na kung sino man ang makakagawa ng challenge na to na kung saan kinakailangan ipatato yung kanilang logo sa noo ay makakatanggap po ng 100,000 pesos. Pero ito po ay isang prank lamang pala. At ang kasamaang palad dito mga Lodi ay meron nga pong kumagat doon sa kanilang challenge at walang iba kundi si Kuya Ramil. At ito nga po mga Lodi yung updated na video na pinost ng Taragis na kung saan pinuntahan po nila si Kuya Ramil at ibinigay po yung 100,000 pesos at syempre ino-offeran din siya na kung gustong ipabura yung tattoo is sasagutin din daw naman po nila. So panoorin natin mga Lodi yung video.
Boss.
Ah.
Balita.
Okay lang.
Kamusta, kamusta?
Okay lang.
Tara, tara, tara po tayo. Tol, siya yung nakabasa ng post natin nung April Fool's Day, di ba?
Oo.
At sa kasamaang palad, Jong, hindi niya nabasa yung message sa ilalim. So, ayun ang nangyari.
April Fools. Bakit hindi mo ba nabasa, kuya?
April Fools.
Hindi ko nga na ano eh. Eh, tinignan ko lang eh.
Oo.
Mm.
Nakita mo lang yung post.
Ah, yung ayun lang, yung nasa ano lang, nasa may gitna.
Sa wall lang. Tapos nagpatato ka na kagad.
Ah. Ah.
Ba't mo ano, kuya, ba't mo naisipan, ano bang gagawin mo sa pera dapat?
Ano yun eh, para sa bunso kong anak, tsaka sa ano, yung pang-tuition ng anak ko.
Ah, pan-tuition.
Ah, service ni ano, service ng anak kong bunso.
Yun, so.
Down syndrome.
Ah, may Down
Ah, may
Ah, may Down syndrome kasi
syndrome.
anak ka na may Down syndrome.
yung anak eh.
Ilang taon na yung anak mo?
16 na siya ngayon nung March ano yung birthday niya, 11?
Mm.
March 11.
Ah, kaya birthday lang din halos.
So dahil doon kaya mo naisipan kaagad magpatato dahil doon sa nakita mong post na yun.
Ah, ah, ayun po.
Ano yan? Kung makahanap tayo ng magbubura, papabura mo, hindi na.
Hindi na. Sa una, mahirap eh, siyempre, kailangan eh.
Parang,
Para sa anak ko eh.
Pangangailangan.
Oo.
Andiyan ba yung anak mo, boss? Andiyan ba yung anak mo?
Andyan eh, sa baba eh.
Nasa baba.
Mm.
Mamaya puntahan natin. <sighs>
paano yan, men?
Sige, bigyan na natin si kuya, tol. Ito, boss, hindi ko alam kung anong gagawin mo rito. Ikaw na bahala dyan.
Salamat, maraming salamat.
Sabihin mo lang, tol, kung ano ah, kung anong desisyon mo. Pwede tayo humanap ng derma na magle-laser niyan para matanggal.
Mm.
Or ikaw.
Permanent, ang permanent na.
Tapos, yung kolong. Yung kolong. Sagutin na rin natin yung kolong siguro.
Sagutin na natin yung kolong.
Oo, yung kolong. Alam, kung gusto niya patanggal, hanap tayo ng ano,
Oo, pero patanggal, pwede naman.
Derma.
magtatanggal.
Ganda ma-meet natin yung ano, yung anak niya.
Oo, sige, puntahan natin yung anak niya.
Oo, bata. Sa baba, sa baba.
Ah, nasa baba ba?
Nasa baba eh.
Tara, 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 puntahan
Oo, nasa baba.
Tara, puntahan
Naluluya.
natin.
natin, tara.
Puntahan natin. Hello!
Ay.
Anong pangalan mo?
Ano pangalan mo daw? John Louie, sabi mo.
Anong pangalan mo?
John Louie. Iyak eh. Yan, tawa.
Umiiyak siya kanina.
Ah, oo. Natakot siya sa ano eh.
Ilang taon ka na dyan, Louie?
Ilang taon ka na raw? Ilang taon ka na raw? 16, sabi mo.
16?
Mm.
Sumukain tayo Jollibee?
<laughs> Ako, paborito.
Jollibee tayo. Tara, Jollibee!
Jollibee!
Sama ka daw, sama ka daw. Lagi. Wow. Paborito niya yan eh.
Tara, kain tayo. Unexpected lahat ng nangyari. Eto, may anak pala si tatay na may espesyal na karamdaman. Kumbaga, yung April Fool's Day na post namin, naging daan pa para makilala ko siya. At kahit papano, may napasaya kaming bata. Wala akong intensyon na maging perwisyo sa kapwa-tao ko. Nakilala ang Taragis sa pagpapasaya ng tao at mamigay ng papremyo araw-araw sa mga challenge namin. Kaya sa mga nagkaroon ng negatibong pananaw sa naging April Fool post namin, humihingi ako ng tawad. At sana magsilbing aral to sa ating lahat. Lalong-lalo na sa mga kapwa influencers ko o brand na nasa internet na maging responsable tayo sa lahat na ina-upload natin. Hindi natin alam na meron taong gagawin ang lahat para sa pera. Kaya iwasan natin gumawa ng mga bagay na pwedeng makaapekto sa kabuhayan nila. Pero kung sakaling makaapekto man tayo, kahit isa, siguraduhin natin na maging responsable tayo at makabawi tayo sa kanila. Kahit sa simpleng paraan lang. Sana makatulong yung inabot namin sa'yo, Tay. Hindi pa yan ang huli. Marami ka pang aabangan. Salamat.
Ayun na nga mga Lodi, no? Sana maging lesson po sa ating lahat ito na wag po tayong basta-basta gagawa ng prank na may kapalit na halaga dahil meron po talagang mga tao na gagawin po ang lahat para sa kanilang pamilya. No? Especially medyo malaking halaga po yung 100,000 para sa mga kababayan natin na medyo kapos palad po talaga. Malaking halaga yun kahit sa akin. Malaking <laughs> halaga yung 100,000, no? At lalong-lalo na, no, si kuya yung nagpatato ay talagang kailangan, kailangan naman po talaga niya para sa kanyang anak. Okay? So at syempre doon po sa mga nagbibigay ng mga negative thoughts pa rin po dito or yung may mga galit pa rin, no? So sana maibsan po yung inyong galit at sana maging okay na rin po kayo dito dahil hindi naman po maganda kung laging tayo yung maglalabas ng galit kahit wala naman po itong kinalaman sa ating buhay. Ang importante is nagkaayos na po yung nagkaroon ng issue, no, which is yung may-ari, nag-public apology na din naman at nagbigay na po ng nararapat na halaga doon kay kuya, no, at maaari din naman niyang matulungan yon sa pagpapatanggal ng tattoo doon sa kanyang noo, no. At nagsabi naman siya doon sa kanyang video na hindi pa yun yung last, no. Malay natin, no, mas matulungan pa ni kuya yung nagpatato. Okay? So, spread the love tayo mga Lodi.